Ikaw, Kurt, kung halimbawang may babae na typean mo at sinabi mong, di bali nang kung ma-reject ako nito o dead mine ako, paano mo iti-take yun?
Okay lang kasi sa mundong to,
Yeah.
Oh, <laughs>
normal naman talaga ma- ma-reject.
Normal, oo.
Oh, iba't iba yung parang ano eh, parang ba, ano bang word sa ganun?
Yeah.
Preference ng mga tao.
Tama, tama yun.
Hmm.
Hindi porket nagagandahan ka sa ganyan. Parang nagagandahan din si Erwin sa kanya-kanya, oo.
Tama yun. Yeah. Kanya-kanyang take, di ba? Pero hindi, like, ang nagwa-wonder lang ako, hanggang ngayon ba ganun ka pa din mag-isip? Halimbawa, meron kang nagustuhan, diba?
Hmm.
May nakita ka sa work. Tapos, type mo siya. Bawang, magka-work kayo. Siyempre, kailangan mo siyang kausapin kasi hindi mo siya hindi pwedeng kausapin kasi ka-work mo eh.
Hmm, hmm.
Di ba? May trabaho kayo.
Ah.
Kinakausap mo ba?
Okay, bigyan mo na <laughs> ng scale. So, zero to ten.
Ah.
Yung confidence level mo, ilan nun?
Paanong nung na, time ni Paige or
zero to ten. Oh, zero to ano, zero wala, ten pinakamataas. Ano confidence?
siguro three. Three.
three.
Oo.
Oh, shit. Ang
Pa-
Mababa talaga confident ka nun.
baba mo.
Paano may three eh? Hindi mo <laughs>
<laughs> Oo nga.
akala, akala ko sasabihin mo zero eh.
Tama naman.
Ay, sa bagay, nag-chat naman eh.
May con-
Nag-chat.
Bigyan natin,
may
Points
bigyan natin ng parang.
confident
for ano, for, for effort.
Bigyan natin ng points.
For effort.
may confident ako
Oh, okay.
Yeah.
pero pag nandun na nawawala na.
Oh. Okay, so ngayon, ilan na yung confidence level mo? Ngayon, twenty twenty-three na.
Oh, base ngayon. Siyempre, yeah, kasi nagbago. Nag, kumbaga, nag-glow up ka na, lahat.
After, te- oh, after, after thirteen years, ano na yung parang, ah, sa tingin mo, anong
Siguro seven.
Seven.
kulang? Bakit kulang ng three?
Kasi ano eh, sobrang negative ko talaga. Kailangan mawala sa akin yan, negatibo.
Negative.
Negatibo.
Parang anong, kung i-explain mo, papalawakan na, bakit negatibo? Anong iniisip mo na negative?
Oo.
Parang fear ba ng rejection? Ano ba?
Parang ganun, parang shit, baka hindi naman gusto nito. Parang ganun. Parang ano, parang, yun nga, yun, yun agad ang iniisip ko. Kumbaga, baka hindi ako gusto nito. Which is dapat hindi ko isipin kasi nga, paano ka magustuhan? Hindi, hindi ka pa nga nakikilala ng tao.
Tama. Oo, yun, yun nga.
Mm.
Yun nga. Kasi pa, bakit mo pinangungunahan yung, <laughs> hindi, ba't mo pinangungunahan yung taong gusto mong
Yun nga. Ang sarili ko.
Oo.
Mm.
kausapin? Paano kung gusto ka rin pala niyang kausapin? Doon muna tayo magsimula sa,
Yun na nga.
Hindi kasi parang feeling ko eh, advance ka na kasi mag-isip.
<laughs> Sobra.
Parang gusto mo na, gusto mo agad, mahal ka na agad eh.
Oh, nilalaktawan.
oo.
Pag kinausap ka eh.
<laughs> Ganun, ganun ka ba? Like parang,
<laughs> Kaya ma-
Ganun ako, nilalak...
pag nakita mo, walang, walang, oh, walang crush-crush.
ma- mahal ka na agad. Oh, walang crush. Tayo na agad.
Kumbaga, oo,
Oo.
Oh,
tayo agad. Ganun, ganun ba ang, ang idea mo ng, ano?
hindi naman. Kumbaga, pag nagustuhan ko siya, gusto ko akin. Parang akin lang siya, ganun.
Oh, putang ina, possessive.
Putang amay.
So gumagawa ka ng parang senaryo sa ulo mo na, oh shit, gusto ko to. Gusto niya rin ako.
Oo.
Ah.
Para pala psycho to eh.
Oo.
<laughs> Amay, serial killer ka pala.
<laughs> Parang gusto mo, pa, so masasabi mo parang possessive ka sa ano, sa relationship pa ba?
Oo.
Eh, kasi may girl, may girlfriend siya, di ba?
Oo nga, oo nga, may naging girlfriend ka.
Mm.
Oh.
Ganun ka ba sa naging girlfriend? Kayo, actually, kayo pa rin ba?
Medyo ano eh, nag-uusap pa pero malabo na.
So, ang label natin, it's
Okay.
It's
It's
complicated.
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 Oo.
Okay.
Itago na lang natin sa pangalang Miles.
Oh, si
Ba?
Miles na lang, Miles.
Miles Morales.
<laughs> Miles Morales, yung Spider-Man.
<laughs> Spider-Man. Yeah.
Oh. Tag- guys, bakit Miles? Kasi mahilig daw manood ng Miles Morales. Spider-Man, si <laughs> Aubrey Miles.
Aubrey Miles. <laughs> Pinapanood.
Okay.
Ito si Miles, taga saan to?
Mm.
Taga rito sa Canada, taga Pilipinas, bit,
Taga Philippines, taga Philippines.
Yeah, taga Pilipinas.
taga Cavite din.
Oo.
Oh, pa- paano mo nakilala to? Eh, nandito ka pala.
Oh, ayan oh. Oh.
Nakita ko siya sa ano, sa umuwi ako ng Pilipinas. Pero actually kilala ko nakikita ko na siya ng elementary pa lang.
Ah, magka-schoolmate kayo.
Oo.
Oo, pero ahead siya sa'kin ng two years.
Nagandahan ka ba sa kanya?
Nung that that time?
Oo.
Wala, hindi ko siya pinapansin that time, eh.
Oh, hindi pinapansin.
Iba yung
Arrogante talaga,
Oh,
iba yung crush ko no'n, eh,
pare.
iba, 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 iba yung crush
iba yung crush ko nun.
Oo.
niyo. Oo.
Ano sa tingin mo ang pinaka-sexing parte ng katawan ni Miles? Sa pagiging totoo.
Ah. <laughs> Siguro yung ano, yung mahilig kasi ako sa may sa mapuwet, eh.
Oh, sa puwet.
Oo.
Oh, pwede, pet naman.
Ba, ba, ano ba yung puwet niya? Ano ba? <laughs> Kung i-describe mo.
Para pwede ba ng baby?
Para parang ano, eh, parang alam mo yung ano, donut, dalawang donut.
<laughs>
Dalawang donut.
Ba't dalawang
<laughs> Grabe naman
Oo.
donut?
yun.
Ba't donut?
Oh.
Anong naisip mo sa donut?
Wala, parang ano lang, eh, fluffy, eh.
Oh, fluffy.
Fluffy! Fluffy, okay.
Ano bang, ano bang type mo sa ano, sa isang babae?
Oo nga pala.
Oh.
Gusto ko talaga simple lang, eh. Simple ma simple lang yung mukha tapos may sexy, 'yun.
Oh, sexy.
Sexy.
Kumbaga sa...
Basta ano, kahit kahit akin kasi maganda maganda mukha, kahit walang dibdib basta may puwet, okey na ako.
Oh. Oh.
Parang parang bastos ko, ah.
Ah.
<laughs>
Hindi, hindi. No.
Bastos pa.
Okay lang.
Okay lang, oo. Oo.
Oh, eto, ito na lang. Si siyempre, nakita mo halimbawa si, si Miles.
Oo.
Ba, nakita mo from afar. Puta, ito yung type ko ah.
Mm.
Paano mo siya ngayon kinausap? Paano mo siya in-approach?
Sa Facebook. Yun
Chat din, chat.
Oh, chinat mo.
oo, chat din.
<laughs>
Oo.
Kasi nga <laughs> Di naman.
Sabi sa'yo, you're the kid. <laughs> Ikaw ba, ikaw yung bata ah. Sabi,
Oo.
Di naman, sabi lang, eh, "Oh, an ano kilala nga kita," gano'n.
ah. Oh.
Mm.
Sa yun.
Tapos ang sabi mo, meet up tayo, uwi ako sa Pilipinas. Sabi mo.
Hindi pa, kasi nga hindi pa kami naging kami, eh.
Ah, hindi pa naging kayo. Okay, oh,
Mm.
Oo.
umuwi ka na. Umuwi ka na.
Mm.
Nagkita na kayo.
Oo.
Ano yung unang pagkikita niyo? Paano yung unang interaction?
Na wala, na-excite agad ako, eh.
Niya?
So, saan mo
Niyakap ko agad, eh.
Niya?
dinala?
Niya?
Wala sa kanila siyempre.
Ah, sa kanila.
<laughs> Niya?
<laughs> Saan mo, saan mo niyakap?
So, u- unang ano, unang kita niyo, niyakap mo agad.
Siyempre meet the parents. Oo. Niyakap ko, may flower akong dala ta's niyakap.
So, kayo na sa Facebook.
Oo, kami na nun.
Ah, naging kayo
Oo.
Oh. So, ilang, ano, yung timeline ng pagchat-chat niyo?
eventually.
Gaano katagal?
Mga two months din tumagal yun.
Two months, tas kayo na.
Oo, oo. Ang
May video call yun, may video
Oh.
bilis ang bilis nga, eh.
call.
Sino ang una nagsabi ng I love you?
Ako, ako. Mas nauna ako.
Paano?
Paano, paano, paano mo sinabi I love you?
Love you, good night.
Oh.
Tapos pinatay mo na.
Tas wala na.
Napaka, <laughs> napaka-plain naman. No?
Napaka-arrogante naman nito.
Oo.
Hindi, joke lang. Hindi nag nag-usap.
Hindi, paano? Siyempre, siyempre nilalambing mo siya.
Kunyari, kunyari, oh, si Miles nasa,
Ah.
Ah, si Miles. Oh, yan si Miles.
oh, sabi mo, paano mo sasabihin? Yung, yung mahal mo na eh. Yung parang sabi mo, Miles, I love you.
Ah.
Paano mo sinabi yun?
Oo. Yeah.
Sabi ko, "Miles, I love you."
Oh.
<laughs>
Sa ano, sa video call o sa chat? Teka lang.
Sa chat sa video call.
Sabi
Ang hilig mo sa video call. Parang hilig mo video call.
Video, ano, video call.
Ah, video call.
Oh, okay, okay. Oh.
Gano'n kayo kadalas mag-video call, <laughs> pare ko. Kasi pare,
Like, araw- araw-araw ba kayo nagbi-video call?
Oo naman, syempre. L D R eh.
oh, kasi anong oras? <laughs> Anong oras? Kasi magkabilang mundo eh.
Oo, kasi iba yung oras. Oo. Oo.
Yung umaga sa kanila, gabi dito, and gabi dito, umaga sa kanila.
Gabi dito, oo. Oo.
Usually, gantong oras, nag-usap na kami. Hanggang ano na yun, gabi na yun, hanggang twelve. Hanggang matulog na ako.
O mga anim na oras.
Oo.
Ano, oh, hindi mo pinapatay yung ano.
Hindi.
Walang patayan with Kuya Germs.
Walang patayan yun.
<laughs> Wala, wala ba siyang trabaho? Wala ba siyang school?
At that time, meron siyang trabaho, tapos nag-quit siya, nag-ano na lang siya, nag, uh, tawag dito.
Full-time video caller. <laughs>
Hindi, hindi.
Teka, ilan, ilan taon ka na ba? Para ilan taon na siya?
twenty-seven. Ano siya, twenty-eight na. twenty-eight.
Okay, dad ni Kurt.
Oo, oh, sige dad ko.
twenty-eight.
Oo,
twenty-seven.
Yeah.
oh, okay. Ano bang, na, oh, bukod sa donut, <laughs> kung ano man dinidescribe mo, ano pang nagustuhan mo sa kanya?
Oh.
Ano pang nagustuhan mo sa kanya?
Yeah.
Yung ano, ang ngiti niya.
Hindi.
Cute siya kumiti eh.
Paano yung ano yung personality niya? Ano, funny ba siya?
Oo.
Ano ba siya?
Um,
Mainin ba siya?
ano siya eh, ah, seryosong tao, tapos ma, ano, ma, mabiro din. Joker din.
Yung may, yung may mga may takot sa Diyos, gano'n ba?
Mm.
Yeah.
Oo.
Oo, oo naman.
Oo.
May takot sa,
Oo.
Nagsisimba. Ganun ba siya?
ah,
Oh. Paano mo nalaman na, oh shit, siya na yun, oo, siya na nga, siya na, mahal ko na siya.
She's the one. She's the one.
Ah, ganun.
Oo.
paano ko nalaman?
Hindi ko na siya crush.
Hindi ko na siya crush.
<laughs> Oo.
Kasi yun yung next level, crush.
Oo.
Hindi, yung syempre, na-
Tapos,
Oo.
na-realize ko nung ano, no, everyday na nag-usap kami hanggang sa napamahal na ako. Oo.
Oo. Two months pa lang, napamahal ka na.
oh. Grabe yun.
Yun na nga eh. Ano kasi parang, siya, kasi siya yung first, first G F girlfriend ko
Pare, six, uh, eight,
Oo.
eh.
six hours mo ba naman ka-video call
Oh.
Ah,
Oh, I know.
everyday, pare?
video call.
Every day, ano. Oh.
Oo nga, video call. <laughs> Ano ba? Video call nga.
<laughs> Iba yung pagkarinig ko. <laughs>
<laughs>
Six hours.
Ah, six hours.
Six hours a day.
Wala akong pasok.
<laughs> Sustentado ata ito eh.
<laughs> Kasi, ano eh, gabi na eh. Gabi na eh.
Para ganito, ganitong oras, six, tapos hanggang ano,
Oh. Eh paano yun?
Oh, six to twelve.
Di ba shifting ka?
ah.
Oo.
Paano yung oras ng usap nyo pag...
No, kasi at that time, hindi pa ako, nagtatrabaho ako sa Toyota noon eh, Toyota Birchwood, tapos K F C.
Double job.
Oh, so may...
Bago pa lang tong
Oh.
Masipag pala itong tropa natin.
Winpack ko eh.
Masipag.
Double job ka, pre.
Oh, double job.
Oo.
Oh.
Sometimes trip, naranasan ko triple job eh.
Triple. Oo.
Grabe naman.
Sipag pala to, ano?
Kulang lang blow job eh. <laughs>
<laughs> Hindi ka ba binigyan ng
Joke lang, joke.
Oo.
ganun? <laughs>
Eh, teka, ano, ano, teka. So, single ka ba ngayon? Single ka ba ngayon?
Ngayon, it's complicated niya. It's complicated.
So, so single ka?
Hindi, pero kung...
Oh, it's complicated.
It's complicated.
May
Hindi.
Yeah.
kinakausap ka bang babae?
Wala, wala.
Totoo ba yan?
Ito eh.
Parang iba yung kwentong narinig namin ni Kurt nung nakaraang linggo eh.
Oo.
Hindi, wala, wala.
Meron ka bang crush ngayon?
Crush sa work. Oh, ano lang, work crush, work crush lang, ganyan.
Oo, oo, oo.
Meron, meron, meron.
Ano pangalan kung ano?
Oh. Tago na lang natin sa pangalan, Ambo. Si Ambo.
Ano, tago natin sa pangalang ano.
Ano pangalan?
Angge, Angge. Yan, Angge.
Yan, sige, okay na.
Okay, oh, okay, okay.
Si Angge, si Angge. Si Angge, ilan taon si Angge?
So, oh.
<laughs> Bata pa si Angge, twenty something eh. twenty plus eh.
Oh, shoutout mo muna. Kung nanonood, baka nanonood, baka nanonood.
I-shoutout mo muna si Angge, baka nanonood.
Oh.
Shoutout sa'yo. Angge. <laughs>
<laughs>
Parang ang baho ng pangalan. Parang maang, maanggi eh.
Ang, oo.
Oh.
Shoutout sa'yo, P C na lang.
Oh. Ah, Cavite, Cavite niyo rin ba?
Ano ba, crush?
Hindi, hindi. Tiga ano eh.
Oo.
Tiga.
Lalaki ba ito, babae? <laughs>
Babae. <laughs> Babae, babae.
Ah, babae.
Ano, ano ba, crush mo ba? Nagandahan ka ba? O mahal mo na agad?
Hindi, nagandahan ako.
Ano, ano?
Magandang tanong yan.
Oh, kasi, so mahal mo na agad.
Nagandahan ako, nagandahan ako. Hindi, hindi.
Sa'yo na kagad.
Kasi pag, oo, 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 oo.
Kasi possessive ka eh. Di ba?
Nagandahan ka lang, nagandahan ka.
Nagandahan ako, nagandahan ako.
So, gano'n na <laughs> katagal kayo magkakilala? Oh.
Wala, di pa nga kami magkakilala eh. <laughs> Parang ganun din yung page. Parang nakita ko lang.
Si Angge. Akala ko magka-work kayo, paano hindi kayo magkakilala?
Uh-huh. Hindi ko nga kinakausap eh.
Pero, oh, syempre, ginagawa niya yung next, mini-message niya sa Facebook. Mini-message mo ba sa Facebook?
Ay, hindi ko minessage sa Facebook.
Pero nagkausap naman kayo sa trabaho.
But,
Like person, face to face.
Oo, oh, nag- nagkausap naman kami.
Paano?
Tapos, yun nga. Shit.
ano ba, Pilipino ba? Tagalog?
<laughs> Pilipino,
Oh.
<laughs> Oh,
Pilipino.
Ah, Pinoy.
Pilipino. Oh, Pinoy. Okay, okay.
Pinoy, Pinoy.
Oh.
Mm.
Ibig sabihin, anong una mong naramdaman nung makita mo si Angge? Ah, nasa same workplace.
Oh, kunyari, naglalakad ka sa ano, sa cafeteria.
Ano ba ginagawa mo? Sabi niya, forklift ba? Forklift?
Forklift driver.
Oo.
Paano ba? Paano ba mag-forklift?
Ano, ah, uh, F O R, fork.
Spell mo muna, forklift.
<laughs>
Akala ko P O R K E K E H.
Okay. Okay. <laughs> Anong ginagawa ng isang forklifter? Kasi hindi natin hindi natin alam kung yung ibang mga
So, base,
Oo.
tao sa Philippines eh, alam nila kung ano ang
mm. So
Oo.
forklift.
basically, dinadrive ko yung ano, may nakikita kayong parang ma- machine na, ano tawag doon?
Oo.
Parang maliit na truck na may dalawang tusok.
Oh, yung gumaganon.
Oo, may dalawang tusok.
Tapos may paleta.
So anong ginagawa mo doon? Nanunuso ka lang. <laughs>
<laughs> Tinutusok ko.
Tinutusok mo yung paleta. Oo.
Oo.
Kumbaga, pinipick up namin paleta, ilalagay namin sa mga rack or sa truck, ganun.
Yeah. Mahirap. Hindi naman mahirap.
Gaano ka nakatagal nagtatrabaho doon sa company?
Hindi naman, madali lang. Two years pa lang, two years.
Oo.
Gusto mo naman.
Masaya ka naman dyan.
Masaya naman.
Okay.
Happy.
Describe, describe masaya.
Ah, uh, sobra. <laughs> Sobra.
<laughs> Sobrang
Maganda yung bayad, maganda yung benefits.
Maganda.
benefits. Maganda yung mga nag-work.
Ayos nga yung bayad eh.
Maganda.
Ay,
Ay, ay, ay, ay.
Ay!
wala, mga tita sa Manila.
You heard it here first.
Tita sa Manila, mga.
O tita, so sinasabi mo hindi magaganda yung mga tita doon.
Oo, mga tit.
Maganda, maganda yung mga titas doon.
Patay ka.
Binawi tayo.
O tapos, ngayon, paanong ano, di ba, nagpo-forklift ka.
Titas of Manila.
Ano yung isang araw, nagda-drive ka ng forklift, and then, out of nowhere, nakita mo si Angge.
Mm.
Paano ba? Paano mo nakita?
Yeah, ganon, ganon. Tama yung pag-explain mo. Tuloy, tuloy mo lang, tuloy mo lang.
Okay. Tapos, ito bang si Angge, eh, parehas kayo na seniority? Kumbaga, parehas kayo puma- ng time na pumasok sa kumpanya o mas maamas na una ka sa kanya ng ilang taon?
Mas nauna ako, mas nauna ako.
O so, kumbaga, mas senior ka sa kanya.
Mm.
Oo. Tapos, paano yun? Nung nakita mo, kasi naalala ko na kwento mo, nung nakita niya raw si Angge, may face mask.
O paano? So naganda, nagandahan ka sa mata.
Paano mo na, in, paano ka, oo.
Oo, nagandahan ka sa mata.
Oo.
Hindi, naganda ka sa posture. Ang ganun maglakad eh, oh. Straight, straight body.
Straight body, oo. O tapos, ano?
Nakita mo yung hinahanap mong donut.
Wala, wala kang donut eh. <laughs>
<laughs> Oh, shit.
<laughs> My God!
Ang sama ko.
So donut pala yung ano.
Revelation!
Donut pala yung gusto mo.
Ang sama ko.
Matangkad ba siya? Ano, ano,
Oh.
Maliit lang eh.
kung i-describe mo, payat, sexy.
Mga ganito, mga ganyan.
Hindi.
Mga, ano, ano, anong height?
Payat-payat siya tapos maliit lang.
Mga siguro, mga
Siguro mga five flat, mga gano'n.
five flat.
Ah, typical sa Pinay,
Oo.
Hmm.
typical.
Mahilig ka ba sa mga petit? Oo, mahilig ka sa matatangkad.
Oo. Parang Neneng B.
Oo.
Mahilig ako sa ano, eh, sa talagang malaman, eh.
Malaman.
Malaman po.
Oo.
Akala ko ba payat tapos?
Gusto pala dito sa Seafood City.
<laughs>
<laughs> Malaman eh. Oh, mahilig, mahilig ka sa, ano, sa mga malam.
Magulo utak ko, magulo utak ko.
Yung mga B B L pa lang mga gusto nito.
Wala, ewan ko.
Oo, oh, tangina na, B B L ka
Oo. Punta ka
Hindi ko
pala.
sa Miami.
Oo, doon ka sa Miami maghanap.
Yeah, oo. Oh, anyways, oh, okay.
ewan ko, hindi ko nga alam ba ano, eh, ah, tawag dito, basta naga 'pag ako nagandahan, nagagandahan na ako, eh, ewan ko ba.
Okay, so nagandahan ka na.
Hmm.
Nag-init ka, nag-init.
Hindi naman, hindi naman.
<laughs>
<chuckles> Kalibugan na kalibugan na.
Punta sa banyo. <laughs>
Bakit? Mainit sa work mo, di ba?
So, ayan, ano.
Oo, 'pag maano, summer.
Nakita mo siya, di ba?
Oo.
Nilapitan mo ba?
Ay hindi.
O, gaano, gaano mo katagal bago nilapitan?
Matagal din, eh.
Mga ano?
Mga isang buwan siguro.
Isang buwan?
Paano pa? Oh, paano mo na na-build sa sarili mo na yung lakas ng loob?
Oo.
Oh shit, lalapitan ko na to.
Oo.
Ewan ko kasi
It's about time.
Siyempre, oo,
It's about
pina
gabi-gabi, gabi-gabi mo ba iniisip?
time.
Hindi, pinu-push kasi ako ng mga tito ro'n. Kausapin mo na, kausapin mo na.
Oo.
Pero kung hindi ka pinupush ng mga tita, matataypan mo ba? Yun ang tanong ko. Kasi alam mo sa kultura ng Pinoy, alam mo yung, yee!
Hmm.
Oo, yung mga kinikilig, oo, kinikilig.
Yung mga ganyan, ang lakas ng ano niyan eh. Ang lakas ng tulong niyan sa mga nagkakagustuhan eh.
Oo.
Oo, yung kinikilig, oo.
Kung ba sila hindi ka nila parang parang minamatch kayong dalawa, magugustuhan mo ba siya ng ikaw lang?
Oo.
At talagang tipo mo na rin talaga.
Hmm.
Oo.
Kahit hindi malaman. <laughs> Kasi parang yun yung number one ano niya, eh, oo.
<laughs> Oo. Yun yung nasa number one ng checklist mo, malaman eh,
Oo, malaman.
Hmm.
no?
<laughs> Laman eh.
<laughs> Laman. Ano bang gusto mo sa laman?
Para masarap hawakan. Ano ba kayo?
Oo.
So ano nga hawakan mo?
Eh, di yung gusto ko.
Cut!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tulad na?
Puwet, mahilig nga ako sa puwet, 'di ba?
Oo, mahilig sa puwet.
Oo.
Oo.
Gusto ko, edi...
Mahilig sa puwet. Alam mo na, <laughs> regalo mo sa birthday nito.
<laughs> So, ibig ko sabihin, pag kumakain ka sa restaurant, ang in-order mo, puwet ng manok. <laughs>
<laughs> Oo.
Anyway, oh anyway, paano mo nga siya, sabi ni Kurt, paano mo kinausap si Angge?
Oo, okay. Oo.
So
Kasi narinig ko na tong kwento to eh, pero nakalimutan ko lang eh.
Ako din eh.
Oo, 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 malabo eh, kasi putol-putol eh.
Malabo kasi yung kwento eh. Puro intro eh.
So so yun nga pinu-push ako ng mga tito ro'n.
Ang dami ng timeline. Ano sabi?
Oo.
Austin, ligawan mo na si, ano, si Angge.
Hindi naman ligaw, kausapin mo na or or sundi ah, na hatid mo pauwi ganyan, ganyan.
Kausapin, no? So yung araw na yun, kinausap mo. O, nag, pinatagal mo na naman na isang linggo.
Oo, nung araw na yun na parang hindi, hindi. <chuckles> Nung araw na yun parang naano na ako, nainis na ako. Hindi naman nainis, parang nagkaroon na ako ng <laughs> parang nagkaroon na ako ng confident.
Paano ka ba mainis? Paano ka mainis? Okay, okay.
Okay.
So ginawa ko, pumunta ako ro'n, nakita ko mag-isa siya sa ano, sa department niya.
Yeah, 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 yeah.
So pumunta ako, pagpunta ko dun, nakatalikod siya.
Oh.
Ginawa ko, nilapitan ko. Sabi ko, "Hi." Ta's pag na parang nagulat. <laughs> Parang
Oo, oh, oh, oh.
Teka, mga anong oras yun?
nagulat siya, parang
Mga ano, lunchtime ba?
Mga anong oras?
Supper time?
Lunchtime.
Lunchtime.
Siya lang mag-isa doon.
Oo.
Paano mo ba in-approach? Kunyari, oh, si Erwin.
Oh, ba?
Ah, not, ah, tumalikod ka, Erwin.
Nakatalikod ba? Nakatalikod?
Oo.
Tumalikod ka.
"Hi." <laughs> Gano'n.
Ganon, ganon.
Ah, ah ganun. Oh, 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 oh.
<laughs> Tapos, so sabi niya sa'kin, "What are" parang what are you doing here?
Tapos, oh.
Parang gano'n sabi.
Ah, English.
Ah, nag, hindi siya nagtatagalog.
English. Born pala dito.
Well, nagta-Tagalog siya, ewan ko ba't nag-English sa'kin yun.
Ah, nag-English ako tapos?
Oh, yeah.
Sabi, "What are you doing here?" Sabi ko, Ah, gusto ko lang mag-hi sa'yo.
Tinagalog mo.
Oo, eh oo.
Straight up.
Oh, ano sabi niya?
Yeah.
Ano reply niya sa'yo?
Sabi niya, "Oh, um, uh, somebody asked me ano, somebody told me you're asking for my number."
Yo. So, ibig sabihin yung ano na yon, yung mga ka-work
Oh!
Ah, hindi pala, "Why you asking my number pala, why you asking my number?"
niyo, mga ka-work niyo. Okay.
So, hindi ka naman nagulat na I'm asking your number. Pero nung time ba na yun, inask mo ba?
Oo, sama, oo. Saan mo nalaman yun? Like, ito yung first time natin magkausap.
Ah.
Oo, exactly, exactly.
Like, I don't even know you. Sinabi mo, hindi nga kita kilala eh.
Yeah, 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 yeah.
Hindi mo ba sinabi na ganun?
Yun na nga sabi ko sabi ko, "Hindi ko naman ina ina-ask yung number mo, eh." Sabi ko sa kanya.
Um,
Oh, okay. Oh. Oh, tapos?
Sabi ko sa kanya ano lang 'yan kumbaga meron ano parang si ah, tinulungan niya lang ako or something, ewan ko sabi sa'kin. Parang hiningi para sa'kin yung number niya.
oo.
So sabi ko, yun nga, sabi ko, ah, ano hindi ko tinatanong yung ano number mo.
Okay. Tapos?
Tapos, eh, di ano na, eh, di parang at that time parang ano na, eh, parang ano na ako, parang isip ko, "Shit, parang hindi na ako ito, ah, parang tinatabla
Mister Confidence.
Oo, oo.
Oo, seven. Seven out of ten.
Seven na,
Oo, oo, oo.
Parang
kumbaga dito mataas na confidence mo
Okay, oh.
parang tinatabla
nito.
Parang ano, nagka-butterfly, nagka-butterfly ka.
parang tinatabla na ako nito, eh. Hindi, wala,
Butterfly, yeah.
Oo.
wala. Actually wala akong butterfly nung time na yun.
Ay, wala.
Butike, butike.
Hindi, hindi.
<laughs>
Oh, wala.
Palaka pala. <laughs> Tapos, after nun, sana matagal lang magkwento, eh.
Sige, oh, after nun, oh, ano.
<chuckles>
Basta magkwento ka lang, oo.
Oo.
So after nun, after nun, nung after na after ko after niya akong tinanong nun, sab dininay ko and then sabi ko, um
But can I get your number? Oh.
ano 'no, hindi hindi ko tinanong.
Hindi mo sina... Oh, okay, oo. Kasi nga, seven pa lang eh.
Ano pa ako ada oo.
Wala pa, wala pa sa ten.
Seven, oh, wala pa sa eight eh.
Wala pa sa... Uh,
Wala, eh, an nung time kasi na yun ano parang, ewan ko hindi ko ma hindi ko landi ba tawag dun? Parang hindi ko isip hindi ko mai oo.
oh, flirting. Oh, oh landian.
Flirting, flirting, fling.
Oh.
Wala, hindi ko isip maisip na i-flirt siya ng time na yun, eh.
Oh.
Hmm.
Pero nasa isip mo na gusto mo siya.
Parang at that time 'no, parang ano lang ako, gusto ko parang gusto ko lang siya kausapin.
So, okay, hindi mo pa siya gusto.
O yun pala.
Hindi mo.
Wala, mayabang kasi ako parang nung
Pa- paanong yabang yung ibig mo sabihin?
Okay, oh.
parang sobrang confident ko na, "Oh, madali lang 'tong babaeng 'to." Parang gano'n lang.
Oh.
Oh, okay.
Okay, so nung sinabi mo na parang mayabang ka,
Oh.
Oo.
Mayabang ako.
paano mo siya kinausap? Payabang mo ba siyang kinausap?
Oh.
Sabihin mo, ikwento mo paano mo siya.
Oo. So parang ano pa ako, parang galit pa ako. Sabi ko, "No, hindi ko tinatanong number mo." Sabi ko sa kanya gano'n.
Oh, so parang ang presko mo
Oh, yun pala. Oh. Oo, oo, oo.
Oo.
talaga.
So
Ano sabi niya? Nung sinabi mo yun?
Oo.
ano siya, tumahimik siya tapos sabi niya, ah, "So what are ano parang anong gina ano pang ginagawa mo rito?"
Parang sabi mo, ilusyonada ka pala eh.
Oh.
Hindi ko naman hinihingi yung number mo.
Yeah.
Ba't ka nag-ano?
Oo. So sinabi niya sa'yo, pues ano pang ginagawa mo dito?
Parang gano'n. Mm.
Mm-hmm.
Ano sinagot mo ngayon doon?
Oh, sabi ko, ah, ano, ah, "Gusto ko lang kitang makilala." Sabi ko sa kanya gano'n.
Oh, tapos anong sabi niya?
Ah.
Wala, malabo nga ako ewan ko ang labo ng ginagawa ko ng time na yun, hindi ko alam.
Oh, tapos ano, anong sinabi niya sa'yo nung sinabi mo yun?
<chuckles> Ah, yung kasi yung time na kinakabahan din ako at the same time. So yung mga pinagsasabi ko
Eh, ba't ka kinakabahan? Hindi mo pala type.
Ay, di mo nga gusto eh. Ang gulo mo.
Oo nga. Ba't ang gulo mo?
<laughs> Batoy ko na.
<laughs> Ay, tutuktukan ko to ng mic.
Kaya nga magulo. Magulo <laughs> magulo nga ako.
Tayo na.
Kinakabahan ka.
Oo.
Oh.
Feeling mo presko ka.
Oo.
<laughs> Pero hindi mo pala gusto.
Okay, mix.
Kumbaga, kumbaga mixed emotion.
Oh, mixed emotion.
Mixed emotion ako noon.
Parang mekos-mekos.
Mixed emotion.
May, uh,
Mekos-mekos na yung insan.
Mekos-mekos. Sobra na yan, insan, ha?
mixed, <laughs> mixed emotion ako.
Ah, okay, oh. Oh, pagkatapos nun, paano nag-end yung conversation niya dun?
Hindi pa nag-end eh. Parang, wait lang kasi.
<laughs> Hindi mo na ganyan. Pag mo kasi
Okay, okay.
<laughs> Natapos mo agad eh.
tapusin, hindi natapos mo agad eh.
Oh, oh, okay, okay.
Eh di nag-usap kami. Ewan ko, pinag-usapan ko ano.
Okay.
Lumapit ka sa mic.
Kumbaga, ay, <laughs> kumbaga naggagawa siya ng, ano may ginagawa siya sa, ano, kumbaga, nagka-pouch kasi sila eh. So yung
Oo.
Oh.
pouch nilalagay sa box. So may yung box may paleta sa ilalim yun.
Mm.
Parang nasaktan siya ata siya ng ano, ng kahoy.
Parang natibo, gano'n. Na, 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 ano siya
Uh, parang
Teka.
natusok.
natusok.
Tapos na yun ah, yung kumakain siya ng lunch.
Hindi.
Hindi pa, oh, the same time to.
At the same time na,
Ano to? Before, before nga, before lunchtime.
At nangyari lahat to,
okay, okay, ang gulo mo.
Before
all at the,
<laughs> Kasi
lunchtime.
<laughs> nangyari ba to all at the same time?
lahat.
<laughs> Parang at the same time.
So meaning, let's say, nung in-approach mo siya, kinanong mo yung
Ah.
Ah.
number niya, at the same time, nung may inaayos siya, nasaktan niya rin yung sarili niya.
Oo, oo, doon sa moment na yon.
Oh, okay.
Doon sa moment na yon.
Oh.
Okay, nasaktan din siya. Oh. So tinanong mo ba, okay lang ba yung ano, daliri mo?
Nasaktan din siya. So, so lumayo siya. Hindi pa nga. Wait lang. <laughs>
<laughs> Teka, sir, excite ako eh.
Oh.
Okay, oh, yan, oo.
Para sa J P.
Oh, okay.
So, so,
Oh.
<laughs> J P, shoutout sa'yo, pare.
Shout out kay J P.
taka natawa ako. Naalala ko si J P.
Oh, ayan, oh.
<laughs> Wait lang. Ah, so, naglakad siya palayo.
Oh.
So ako, nakatayo lang ako doon. Hindi ko alam gagawin ko kasi para nawala.
Lapit.
Kinakabahan ka.
Ah, parang nawala na kasi, parang may, may bar, may wall na kasi. Parang nagkaroon na ng wall.
May wall. Parang awkward na. Awkward na.
Oo.
Mm.
Awkward na. Kasi, oo.
So hindi ko alam kung, kung tutulungan ko ba, i-approach ko ba siya. So ginawa ko, tumayo lang ako doon.
So bottom line, wala kang ginawa.
Pero hindi mo pa gusto ah.
Wala.
Hindi mo pa siya gusto yun ah.
Oo.
At that time na hindi pa. Pe- pero, pero, ano, crush ko siya.
May konti lang. Konti lang.
Kumbaga na, ang gulo nga, di ba?
Okay.
Magulo. Hindi, ma, hindi ko alam eh.
Okay, sige, okay.
Hindi ko,
Hindi mo siya gusto pero crush mo siya. Okay, okay.
ah.
Oo.
Okay. Oh, <laughs> tapos,
Di ba,
So, bot-
oh.
labo?
so bottom line, nasaktan siya, pero wala kang ginawa.
Oo.
Parang feeling mo ba napaya siya kasi dininay mo eh na ano eh.
Hindi naman.
Oo.
Di ka maningi yung number mo eh. Tapos parang mayabang ka.
Oo, parang parang
Oo. Oo,
Oo, parang ganun.
binarumbado mo eh.
parang binastos mo eh. Binastos mo.
Binarumbado mo siya eh. Ba-
Parang ganun, parang ganun. Yun na nga yun. Yun na nga yun.
Okay, so, okay. After ng interaction na yun, nagka-interaction pa ba?
Ah.
Nag-usap pa ba kayo? Hindi na.
Oo, actually, nag-usap pa kami.
Iba nga, ano yun, ilang day,
Ibang ano na to.
Matagal na.
isang linggo na, oh, oh, isang buwan lumipas.
Isang buwan nang lumipas. Kasi after nung interaction namin, binili ko siya ng bubble tea.
Oh.
Uy, anong flavor niyan?
Kumbaga, inask ko ng bubble tea. Taro, taro.
Par.
Parang ano, peace offering ba kunyari?
Parang ganun, parang ganun.
Peace offering.
Mm.
Parang sorry. Parang nag-sorry ako.
Nilagyan mo ba ng sticky note yung bubble tea?
Kasi, hindi, hindi.
Nilagyan mo. Yung sinot mo, sorry.
Kasi kaya,
Sorry, like
Oo.
kaya ako siya na,
Justin Bieber.
Oo.
kaya ako siya isip ng bubble, kaya ako siya naisip bumili ng bubble tea kasi parang na, na, narinig ko sa mga tita na the way na, na, na uh, in-approach ko siya is, yun nga, mayabang.
Siya lang, siya lang ba yung binili mo ng bubble tea? Oh, yeah.
May, bin, may binili pa ako isa si tita, yung parang,
Oh.
Oh, so padulas, padulas.
Okay.
Ganun,
Padulas.
oh, parang,
padulas. Oh.
Okay. Oh.
kasi nakita ko forklift ako noon. Nakita ko sila naglalakad.
Oh.
Tinawag yung anong tita. Sabi, tita.
So habang nagpo-
Paano mo tinawag si tita? Psst, psst.
Ano, tita. Ganun.
So habang nagpo-forklift ka, uminom ka ng bubble tea.
Oh, tita.
<laughs>
<laughs> Hindi ka na, nag-drive ako forklift.
Oh, okay.
So tinawag si tita, sabi ko, eh, kasakto si Ano, nasa harapan niya.
Ah, si Angge. Oh.
Ngayon, ngayon, ano, tinawag ko. Sabi, tita, pwede, ano, gusto niyo bubble tea?
Mm.
Tapos, kunyari, ano, gusto niyo bubble tea, bibili kasi ako.
Kasi mamalti.
Tapos, sabi ko, <laughs> tapos sabi ko, sabi,
Tinanong mo ba? Baka allergic pala siya sa ano, sa taro.
Oo, oh, baka allergic.
tapos, tinanong ko, tapos si Angela, ay,
Oh. Okay, okay, okay.
Okay,
<laughs> tanong,
Okay, okay.
okay, okay, okay.
tanong niya si ano,
Di mo nila alam yung last name.
Si Angge, si Angge. Ah.
Di mo nila alam yung last name.
ah, kung gusto.
Ah.
Oh.
So, tinanong. Pagtanong, ay, umoo, tapos nakita ko ngumiti.
Oh. Paano mo nakita yung nakamask?
Mm.
Hindi, wala na siyang, wala siyang time
Ah, wala nang mask. Kala ko naka...
Na, kinilig ba? Anong klaseng ngiti?
Wala ang ngiti sa akin eh.
Masaya.
Ngumiti lang.
Nginitian ka.
Ah.
Ngiti like parang Ronnie Liang.
Nung nginitian ka?
Ano?
Oh.
Sa iyong ngiti.
<laughs> So, nung nginitian ka, anong ginawa mo? Nginitian mo din ba? Kinindatan mo? Ano? Ano?
Ngiti ako rin.
<laughs> Paano, paano pakita mo sa viewers natin?
Nginitian mo.
Paano yung...
<laughs>
<laughs> O tapos, oh,
<laughs>
Tapos, eh, tapos umalis na ako.
nagkangitian. Oh, tapos,
Binili ko, binili, in-order ko.
Tapos bumili ka na, bumili ka na.
Hindi, hindi ako pwede lumabas. Kaya in-order ko sa DoorDash.
Okay, fast forward, fast forward. May bubble tea na.
fast forward na.
Ah.
Oh.
Paano mo ngayon binigay kay Angge yung...
Hindi ko binigay ng personally.
Bakit?
Ewan ko, nahiya ako. Kasi nahiya ako sa mga titang makita eh.
So, pinabigay mo sa tita. Sabi mo, tita, pwede bang pakibigay niyo po kay ano?
Pinabigay ko doon sa, sa isa kong ano, parang sideman ko sa...
Wingman mo, wingman. Oo.
Sidemen?
Ay.
<laughs>
Bakla ka ba? Para ano, yung ano mo, bata mo doon. Yung bata,
Para bata ako doon.
Oh, mga
or bataan mo sa, oh,
Uh.
utos-utosan mo.
oh.
Oo.
Tapos yun. Sabi sa, tapos pinabot sa, uh, uh, tell Austin thank you. Tapos yun.
Oh.
Okay, so, bati na kayo.
Hindi pa. I mean, I guess so, pero hindi ko nga siya kinakausap na eh.
So, ayun na yung huling pag-usap nyo.
And then,
Oh, may nangyari. May nangyari.
parang kasi after nun, na, uh, so nag-forklift ulit ako mag-isa, napadaan siya sa, harapa, sa harapan ko.
Hmm.
So, pina...
Sinagasama mo. <laughs>
Pinorklift, tinat tinaas na gano'n, tina.
Tangina mo ah. <laughs> Ang hirap mong kausap. Sasagasaan na lang kita.
Inisip mo ba, inisip mo ba sagasaan?
Parang kita hindi, hindi naman.
Ano, ano ito? Oh.
Kasi pag, ang fork, actually, fork namin patalikod. Pag ganyan kami, yung, yung fork nasa likod namin, kami sa pag gano'n.
Paano, paano?
Oh, puta. Ano, magaling ah.
Galing ah. <laughs> Parang S B nineteen ah.
<laughs> Gento.
<laughs> Gento.
Oo, so na, nasa likod yung forklift. Oh, okay. Oh.
Yung fork, hindi yung forklift.
Okay, fork.
Okay, whatever.
Okay, okay, whatever. Nasa likod.
Whatever that is.
Okay, nasa likod yung fork. Oh, tapos.
Uh, tapos, so, nakita ko siya.
Teka, anong relevance nun yung nasa likod yung fork? Sa... Okay, basta nakita mo siya. Okay, oh, basta nakita, oh, nakita mo siya, nakita mo siya.
Okay.
So, tumigil ako, pinadaan ko siya. Kasi, pa, doon kasi sa, ano namin, sa, sa,
Okay. Oh, basta pinadaan mo na. Okay. Para, para, just to cut it short. Just to cut it short.
Oh, ang daming segue.
Ang daming side quest eh. Oh, ano? Pinadaan mo na, oh.
so, nagulat ako lumapit.
Oh, okay. Paano ka nilapitan?
Sabi,
Hinawakan ka ba ganyan, sorry?
hindi.
Austin? Oh.
Oh.
Lumapit siya, sabi niya, hey, ah, sabi niya, hey, by the way, thanks for the bubble tea.
Ah, lumapit lang, lumapit lang.
Ay,
Ngumiti ka o paano mo siya sinagot? Paano mo sinagot?
Sabi ko, welcome.
Yun lang.
Oo, tapos, tapos umalis na ako.
sobrang plain. Bakit, bakit yun lang yung sinabi mo sa moment na yun? Nahiya ka ba? O
Hindi ako, ano, hindi ako ready. Hindi ko expect mag-thank you siya.
Na
Hindi ako
na-shock
mag-thank you siya.
siya moment.
siya, na-shock siya na ano. Oo.
Pero ibig sabihin, pare ko eh, may meron na silang nagkausap, nagkabigayan ng bubble tea.
Pa- parang gum- oh, gumag- gumagawa na yung way yung babae.
Oo, gumagawa siya ng paraan na magkausap kayo.
Oo. Oo.
Bakit hindi mo siya magawang, ito, nag-uusap tayo ng
Oo, oo.
Hmm.
ganyan, yung chill lang.
Nahiya ka ba? Ano ba? Lakas ng loob na naman.
Oo, mabaho ba hininga mo?
Ano, ano? <laughs> Oh, ano ba?
<laughs> Nag-toothbrush ka ba?
O ano, ano?
Ano eh, ah, kasi nung moment na nag-usap kami, nung first time nga, parang ano, negative ang,
Anong factor na ano? Eh, may peace
Na,
ang,
offering na nga eh. Ba't ba inisip mo pa rin yung past?
oo nga.
Oo.
Tama, tama si Kurt doon.
eh yun, yun ang, eh yun, doon ako, yun ang pinaka-iniisip ko lagi yung, yung past.
Kasi pati na nga eh.
Kumbaga, ah, et, eto yung nangyari, sa tingin ko, wala nang, after, after that, wala nang,
O, yung first impression. First impression. Parang,
Kasi ito ah, ang gusto ko lang iparealize sa'yo. Sa tingin mo kung nag-matter yung past, bakit ka pa niya kakausapin kung ayaw niya na sa'yo
mm.
hindi niya nagigets yung ano, yung hint eh.
una pa lang?
Binibigyan ka na ng hint.
Oo.
Oo, binibigyan ka na ng hint ng
Kumbaga parang sa tingin mo ba imbitahin ka namin ni Kurt kung ayaw ka namin nandito? Parang ganun.
Oo, oo.
Siya kasi na lumapit sa'yo para mag-thank you. Kumbaga, nag-i-initiate siya ng move na
Oo.
Mm.
sana magkausap kami.
Oo.
Kasi lumapit siya sa'yo.
Oo.
Eto na.
Oh, ayan na.
<laughs> Sorry, nangin na ako.
Ayan na. Okay, ayan na, ayan na. Oh.
Ayun na pala, ayun na pala.
After na ano, oh, fast forward, oh.
Fast forward. Eto na, eto na. Parang, kasi after nun, nagtit-, nagtitinginan na kami. Nagkakatinginan na kami.
Nagkakatingin na.
Malagkit, malagkit.
Tuwing,
So pag nagkikita kayo, nagkakatitigan kayo sa mata, kinikilig ka ba?
oo.
Ano bang ano, na, na
Hindi, parang may ano, parang may talon.
Paano yung talon?
may tala, paano, <laughs> anong nararamdaman mo pag nag,
Yeah. <laughs>
May talon.
nagkikita kayo, nagkakatinginan kayo?
Parang, shit.
Para may something.
Parang,
May chemistry, may spark, may spark.
May, oh, may spark ba?
parang may ganun, may something.
Yung kunyari, naghugas ka ng plato, biglang maalala mo. Alam mo yun, alam mo sa TikTok, yung kinikilig ka.
Mapapangiti ka? Oo, oo, yung ganun.
<laughs> Oh, oh, oh.
Parang ganun, parang ganun.
Okay, oh. So,
So, na, habang nag-drive ako, nakikita ko.
parang nai-inlove ka na.
So ako, habang na-drive ako, napat, natingin ako sa, napatingin din.
Oh. Napating.
Oo.
Kinindata mo ba? Anong ginawa mo?
Wala, nakatingin lang ako.
Okay.
<laughs>
Ah,
<laughs> Tinignan mo lang.
Tangina si Boy Titig ang puta.
<laughs> ano? <laughs> Ano ako eh, kumbaga, torpe nga.
Wala. Okay, oh. Anyways, oh.
Torpe.
Na, pagkatapos na, pagkatapos ng mga titigan, may usapan ba na nangyari?
Ewan ko ba, hina ako. Eto, pagkatapos titigan, parang ako na yung nainis. Kumbaga, tanga na. Tingin.
Nainis ka.
Ikaw pa, ikaw pa yung nainis.
<laughs> Parang tingin lang ako ng tingin dito, walang nangyayari ah.
Oo, oh, parang na, nainis ka sa sarili mo.
Nainis ka sa sarili mo.
Oo.
Okay, okay.
Okay.
So, tinawag ko ulit si my boy. Sa
Okay, oo.
Oh, si my boy, si Sideman, si Sideman.
sideman.
Oh, sideman, yung sideman niya, oo.
<laughs> Tapos sabi ko, ah, can you tell her, ah, I wanna talk to her.
Uh,
Ikaw, Erwin, kung ano, nagkakatitigan na kayo ng babae, alam na eh, nandun na eh.
oo.
Nag-initiate na siya ng move, nag-thank you na sa'yo. Anong parang next move mo dun? Parang,
Kung ako lang ah, Kasi sa akin, kung ako, nag-abot na ako ng something, tapos nag-reciprocate, ang sunod sa akin nun, kakausapin ko na.
Mga galawan mo. Hmm.
Like, sa akin lang ha, sa akin, ayoko namang palabasin na madali.
Oo, parang
Hindi, hindi ma- kasi isa rin ako sa mga torpe.
Oo, oo. Iba-iba, iba, oo, iba-iba,
Hmm.
But since, nakausap ko na, nagkabigayan, ang sunod sa akin nun, oh, kamusta?
iba-iba.
Kamusta yung araw mo?
Mm.
Kumain ka na ba? Kung Biyernes ngayon, may plano ka ba mamaya?
Oo. Oo, mga gano'n.
Ay, mga ganun.
Oo.
Kasi sa akin, ang iniisip ko lang is, maging magkaibigan muna tayo.
Oo.
You know, kung gusto kita, syempre, bago pa kita magustuhan pass dun sa, sa crush, kailangan kitang kilalanin, di ba?
Mm. Oo, tama.
Hmm.
Ikaw ba, Kurt? Anong gagawin mo sa ganun?
Oo, parang gano'n na din.
Yeah.
Oo, parang siyempre, kakamusta friends lang naman talaga muna. Kasi parang ikaw kasi, advance ka mag-isip eh. <laughs> Like, gusto mo, eh, iyo na agad eh.
Oo.
Di ba?
Nga, okay, ngayon, sabihin na na, di ngayon, kayo ni Angge.
Oo. Oo. Oo.
Ah.
Alam nating magulo.
Oo, ayan ano.
Ang, ang wonder ko ngayon is, since nagka-jowa ka, paano mo naging jowa to? Kasi alam natin iniisip mo palagi negative eh.
Mm.
Paano mo napasagot tong si, ano, si Miles?